Friends, this is the Rusi Flash one fifty carb uh, version. At nasa one month na yung motor ko na to. So, pinag-iisipan ko kung gawan ko pa ng video. So, heto na nga. Since nandito naman ako sa napakagandang view dito sa highway, I think this is part of Mabinay, Negros Occidental. So, no, no. Naisipan ko lang nagawan to ng video yung motor ko as a remembrance habang bago pa siya. So, eto nga. Okay, this is the carb version of Rusi Flash one fifty. So, bakit nga ito yung kinuha ko over Flash one fifty X na fuel injected? It's because dahil dito. Okay? Meron siyang kickstart. Okay? So, wala kasing kickstart yung F I na version niya. And also, mas mura siya, of course. Ang S R P nito is nasa fifty-four thousand lang, while the Rusi Flash one fifty X is ano yon, nasa seventy-five K ata. So, yon. Okay, so since nasa one month pa lang sa akin to, so you see, bagong-bago pa siya. Ah, start na natin. Yan. Okay, so as you see, nasa one thousand five hundred kilometers pa lang yung uh, na-travel ko. Eto. Start natin. So, ito yung tunog niya. Ito yung, okay. Actually, I like the exhaust. Maganda yung exhaust niya. Or tambucho. So, okay. Rev natin na konti. Okay. So, as you see, dalawa yung disc brake niya. Disc brake sa harapan. At saka, uh, disc brake sa likod. Okay. So, pag kumuha kayo nito, ito warning ko lang kasi ito talaga yung nangyari sa akin. Okay, na, <laughs> pero actually common problem naman ito. Pag kumuha ka nito, please check ito, yung disc brake niya sa likod. Kasi nga, uh, masyadong mahigpit yan pag bagong kuha mo. Yung sa akin, yung nangyari kasi sa akin is, talagang nagliyab yan sa sobrang init. Kasi para siyang naglock, naglock. Pero madali naman inayos yan. Parang meron lang silang inayos dito. Diyan, parang yung pin yata. Para hindi na siya kumaga, parang hindi na siya kumagat, yung ganon. Okay, parang yung, para mas ma-adjustan yung ano, yung parang caliper niya dyan. So, okay, yung sa likod niya is duwa, uh, L E D na, tapos L E D yung mga, uh, yung, yung ano, signal light niya. And then meron siyang light dito. Okay.
Uh, the, naiilawan yung plate number niya. And then, so, naka-L E D na rin yung ano niya. Yung headlight niya is naka-L E D na rin. And then, pag i-high mo siya, ito yung umiilaw. Okay, yung sa baba. And then, hmm, yung signal light niya is, ayan. So, natin makikita. Naka-L E D na rin yan, and then naka-L E D na rin sa likod. Okay, at saka meron siyang hazard. Yan. Tara! At saka kung bago pa lang sa inyo to, ito yung wag na wag nyong gagawin. Kasi nga, ito yung nangyari sa akin na akala ko sira yung motor ko, yung pagkakuha ko pa lang. So, ito yon. Meron, meron nagpapakita sa inyo. Okay? So, as you see, okay, hindi to battery. Ito ay, kumbaga parang intake. Intake to ng uh, hangin. Air intake to. So, yung ginawa ko, dyan ko nilagay yung tools. So, yung nangyari, hindi makapasok yung hangin sa air intake niya. Kaya, yun, namamatay-matay yung makina, and then akala ko talaga may sira yung motor. Kasi nga namamatay yung motor, and then hanggang sa hindi na talaga siya mag-start. Kaya, eto. So, iwasan nyo maglagay dito ng kahit na ano, kasi baka mahigop yan ng, ano, <laughs> baka mahigop yan ng air intake na makina nyo. Okay. So, close na natin. Okay. So, yun. Sa looks, para sa akin, panalo siya. Okay. And then, okay. At saka isa pa nagustuhan ko rito na wala sa iba is ito. Meron siyang pocket. At saka meron siyang ano dito. Meron siyang charging port. Okay. Meron siyang U S B port para mag-charge ka. Okay. So, yon. And then, maganda yung ano niya, maganda yung upholstery niya kasi nga non-slip siya. Okay. So, yun lang. Uh, this is the Rusi Flash one fifty uh, carb version. Okay? So, yun lang and God bless ating lahat.